Welcome to Scene Rundown. Panoorin natin ang Rebel Moon: A Child of Fire. Ang pelikula ay nagsisimula sa planeta ng Veld, isang farming village na self-sufficient. Ang maganda at mayabong na lupain ng Veld ay nagbigay daan sa kanila na dahan-dahang anihin ang kanilang sariling butil. Pakainin ang mga tao sa planeta hanggat maaari sa kanilang pagsusumikap. Si Kora ay isang dalaga na nakatira sa Veld kasama ang kanyang adoptive father, ngunit hindi nagtagal ay napagtibay na hindi siya kabilang sa Veld. Natagpuan siya sa isang crash site ilang taon na ang nakakaraan at mula noon ay naging bahagi na ng Veld. Nagtatrabaho at naninirahan kasama ang mga hamak na taganayon ng planeta. Si Padre Sindri ang pinuno ng nayon at tinitiyak na maayos ang lahat para sa mga tao sa planeta. Gayunpaman, ang kanilang kapayapaan ay nabalisa ng dumaong si Admiral Atticus Noble sa planeta na sinundan ng kanyang mga tropa. Siya ay nasa isang misyon upang subaybayan ang kilalang-kilalang magkapatid na sina Darian at Debra. Namumuno sa isang malakas na puwersa ng mga rebelde na tinatawag na Clan Bloodaxe. Sila ay laban sa marahas na takeover ng Motherworld sa mapayapang mga planeta. Iginiit niya na si Sindri ay nakipagkasundo sa kanya sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng kanilang natirang butil sa bawat pag-aani. Ito ay kapalit ng isang halaga ng pera dahil sinusubaybayan nila ang mga kriminal. Si Sindri ay hindi sumang-ayon kay Noble. Si Gunnar naman, ang pangunahing taga-ani ng Veld, ay naghahangad na magdala ng mas maraming pera sa planeta. Sinabi na mayroon silang dagdag na rasyon. Dahil dito, pinatay ni Noble si Sandri in cold blood sa harap ng buong nayon. Pagkatapos ay kinausap niya ang nayon at iniwan ang kanyang mga sundalo doon upang matiyak na gagawin nila ang kanilang bahagi. Ito ay pagbibigay ng rasyon sa oras. Kasama ang mga sundalo, ipinakilala din si Jimmy, isang lumang robot na pinahintulutan upang tulungan ang mga sundalo sa lahat ng bagay sa Veld. Si Jimmy ay isa sa maraming robot na bahagi ng isang uri ng knightly order na nanumpa na protektahan ang Slain King. Pagkamatay ng hari at ng maharlikang pamilya, nagsimula silang mawalan ng layunin. Karaniwang tinatrato sila ng Imperium bilang glorified forklifts, tagabuhat. Nagsimulang tanungin ni Jimmy ang kanyang layunin at moralidad na lampas sa kanyang programming, isang bagay na hindi ginagawa ng ibang Jimmys. Nang makitang ang panghihimasok na ito ay hindi tama sa sarili niyang ideya ng kalayaan, nagpasya si Kora na tumakas mula sa planeta. Ngunit nakita niya ang mga sundalo ng Imperium na nagtatangkang halayin si Sam, isang kabataang babae. Siya, kasama si Private Aris, isang sundalo ng Imperium na nasiraan ng loob sa mga gawi ng kanyang mga nakatataas, ay hinarap at pinatay sila. Isa-isa silang natumba. Mukhang sanay ding mandirigma si Kora.
Siya ay bihasa sa anumang uri ng armas na mabilis na nakamamatay. Mula pagkabata ay sinanay na siya sa pakikipaglaban at talagang magaling siya dito. Nang si Sam ay tinutukan ng baril, pinaputok ni Jimmy ang kanyang nadampot na baril. Sinabi ni Kora sa mga taga-nayon na babalik si Noble at sa sandaling iyon ay papatayin sila at kukunin ang mga inaning butil. Napagtatanto na ang kanyang mga aksyon ay babalikan ni Noble, nagpasya si Kora na tipunin ang mga mandirigma na makakatulong na protektahan ang Veld. Ibinunyag ni Kora na siya ay, sa katunayan, ay isang miyembro ng Imperium at nakipaglaban sa maraming labanan kasama ang pinakamahusay na mga sundalo ng Motherworld. Sinabi niya sa mga taga-nayon na nais niyang protektahan si Veld dahil ito lamang ang lugar na nagbibigay sa kanya ng pakiramdam ng tahanan. Kaya, kasama si Gunnar, na kamakailang nakipag-ugnayan sa Blood Axe, sinimulan ni Kora ang kanyang pakikipagsapalaran upang maghanap ng mga mandirigma. Sa kanilang paglalakbay, inihayag niya kay Gunnar na minsan nga siyang nagsilbi sa Imperium bilang isang sundalo. Sinabi niya na pagkatapos na mapatay ang kanyang buong pamilya, kinuha siya ni Balisarius bilang kanyang anak. Sinanay siya upang maging isang walang awa na sundalo. Ikinuwento pa niya sa kanya na siya ay isang sinumpaang sundalo sa hukbo ng Imperium noong ang hari pa ang namumuno. Pinalaki siya ni Balisarius sa pangalang Arteles. Dahil sa kanyang dedikasyon, pinamunuan niya ang hukbo na nanalo sa maraming laban. Napakagaling niya sa larangan ng digmaan, kung kaya't binigyan siya ng palayaw na The Scargiver. Nang maglaon, siya ay na-promote bilang bodyguard sa anak ng hari, si Prinsesa Isa. Sa mga oras na ginugol niya ay napagtanto niya ang kagandahan na higit pa sa lahat kaysa ang pagpatay. Si Isa ay isang uri ng mythical figure na kayang pagalingin ang mga patay. Binubuhay sila sa pamamagitan lamang ng kabaitan at kadalisayan ng kanyang puso. Nag-alab din ito ng pag-asa para sa kapayapaan kay Kora. Ngunit wala siyang nagawa nang magkaroon ng turnover sa kapangyarihan dahil sa kasakiman ni Balisarius. Si Isa at ang kanyang mga magulang ay pinatay habang si Balisarius ang namamahala sa kaharian. Ang pagbabagong ito sa diskarte mula sa hukbo ni Balisarius ay hindi naayon kay Kora at nagpasya siyang maghanap ng kanlungan sa Veld. Sino ang mga mandirigma na kinukuha ni Kora para sa kanyang laban? Ang kanilang unang pinuntahan ay isang kalapit na port town na tinatawag na Providence. At ang una nilang recruit ay si Kai, isang smuggler at kriminal, na ang tanging stake sa grupo ay tutulong sa kanila na mag-navigate gamit ang kanyang ship. Sumakay sina Kora at Gunnar. Nang sabihin ni Kora kay Kai ang tungkol sa kanyang mga plano, inaalok niya ang kanyang tulong at lumihis sa planeta ng Newodi. Doon, kinuha nila si Tarak, isang tamer ng mga hayop. Isa siyang panday, kaya nakikipaglaban siya gamit ang martilyo at palakol. Susunod, pumunta sila sa cobalt mining planeta ng Dagus. Nag-recruit ng isang mahusay na cyborg swordswoman na nagngangalang Nemesis. Siya ay lahing Korean at ang buhay niya ay winasak ng army kaya siya naging fighter with two swords.
Sa buwan ng Pollux, natunto ng grupo si Titus, isang dating general ng Imperium na dinukot mula sa isang kolonisadong mundo. Bata pa siya noon at na-conscript sa serbisyo at na-indoctrinated sa layunin ng Imperium. Habang siya ay isang tapat na sundalo para sa napatay na hari, ang Imperium ay naging mas marahas. Walang awa sa ilalim ng pamumuno ni Regent Balisarius. Kaya tumanggi siyang ipagpatuloy ang pakikipaglaban at ipinatapon, isa siyang lasinggerong gladiator. Dahil alam nilang hindi sila uubra laban sa ship ni Noble, ang King's Gaze. Kung kaya ginamit ng mga mandirigma ang kaugnayan ni Gunnar sa paghihimagsik ng Blood Axe. Ito ay para makipagkita sa kanilang mga pinuno, magkapatid na Darian at Devra, at hilingin ang paggamit ng kanilang mga starfighter. Si Darian ay isang malaking tao na may malaking baril. Siya ay isang tagapagpalaya una at pangunahin at isang namumuno sa may puso at kaluluwa. Si Darian kasama ang kanyang pinakamahusay na mga sundalo, na kinabibilangan din ng kanyang kanang kamay, si Milus, ay nagpasya na sumali sa kanyang layunin. Ngunit si Devra, na itinuring na walang pag-asa at pag-aaksaya ng kanilang mga mapagkukunan, ang gayong labanan. Naiwan at kasama ang kalahati sa kaligtasan. Ang grupo ay handa na ngayong bumalik sa Veld, ngunit iginiit ni Kai na kailangan niyang lumihis sa huling pagkakataon. Nais niyang iwanan ang kanyang kriminal na buhay ng tuluyan pagkatapos maghatid ng ilang mga kalakal. Sa trading post ng planeta, sa wakas ay naramdaman ni Cora na may mali. Ito ay nang makita niya ang parehong dayuhan na nakaaway niya sa Providence. Gayunpaman, bago siya makagawa ng anumang aksyon, dumating si Admiral Noble at ang kanyang mga tauhan. Nakasakay sa The King's Gaze ay binihag si Cora at ang koponan. Dito nahayag ang plano ni Kai, na kinabibilangan ng pagbebenta ng lahat ng mga mandirigma, kabilang si Cora, na pinaka-wanted ng rehimen. Hindi kailanman hinangad ni Kai na tumulong sa laban ni Cora at minamanipula lamang siya para sa kanyang sariling kita. Inihayag ni Noble ang tunay na pangalan ni Cora bilang Artelais. Pakiramdam natin ay nawala na ang lahat, ngunit si Gunnar na nag-iisang hindi naka-cuff ay pumasok at iniligtas si Cora. Habang sinasaksak din si Kai hanggang sa mamatay. Isang away ang sumiklab habang pinalaya nina Cora at Gunnar ang mga mandirigma. Isang matinding labanan ang naganap. Nang makita ni Darian ang kanyang mga starfighter na isa-isang tinitira ng King's Gaze, dumiretso siya sa tulay. Namatay siya habang pinapatay ang piloto ng ship. Ibinaba niya ang King's Gaze kasama ang lahat ng iba pang sundalo ng Imperium. Ang lahat ng iba pang miyembro ng Blood Axe maliban kay Milius ay pinatay din. Nagpasya si Milius na sumama kay Cora at sa iba pa pagkatapos niyang matagumpay na labanan si Admiral Noble, na inihagis siya sa mataas na plataporma ng post at nahulog sa kanyang kamatayan. Ang mga nakaligtas na mandirigma ay magkasamang bumalik sa Veld kung saan ang kanilang plano ay sanayin ang kanilang mga sarili. Ito ay para sa isang mas malaking laban habang ipinagtatanggol din ang lugar na matatawag nilang tahanan.
Si Admiral Noble ba ay patay o buhay? Ang pagtatapos ng Rebel Moon, Part one, A Child of Fire, ay nagpapakita na si Admiral Noble ay hinalinhan mula sa astral plane na ito at binuhay muli gamit ang tech na binuo. Ang kanyang pagtugis kay Kora at sa mga mandirigma ay magpapatuloy at magiging mas madilim sa pagkakataong ito sa Part two. Thank you for watching. Please like and click the subscribe button for more videos.